Good afternoon po mga kababayan. Bababaan ko lang yung boses ko para hindi mangati ang lalamunan ko. <clears throat> Alam nyo, actually hindi pa sana ako magbablog kasi nga inuubo ako, la, nakakahiya na sa mga nakikinig. Pero dahan-dahan lang. Gusto ko lang po kasi talagang magpahayag ng aking opinion <clears throat> tungkol dito sa nagtitrending na usapin. Yung tungkol baga sa naging interview ni Ka Tunying kay First Lady Liza Marcos. Na ngayon, alam nyo, doon sa mga, <clears throat> siyempre alam ko na, na napanood nyo na, napakinggan nyo na yung buong interview, nasaan ba doon ang, anong masasabi natin tungkol doon sa demeanor ni Missus Marcos? Di ba naging civilized naman siya doon? Educated siya? Na hindi po niya deserve yung mga naging reaksyon ng mga D D S. Nakakalungkot po na sa panahon natin, panahon natin na matataas na ang pinag-aralan natin, di ba? Itong mga nanonood ng itong nanonood ng mga political vlogs na nagpapahayag din ng mga reaksyon ng ordinaryong tao, <clears throat> siguro ko, mostly po sa atin ay mga edukado. Sa mga political vlogs, hindi po ito kahihiligan ng mga taong mababa ang pagkakaintindi sa mundo. Dahil yung mga, alam na, yung mga crowd na mga tawag noon na bakya crowd, hindi naman natin sila, hindi natin sila nilalait. Ang ibig ko po sabihin, yung kinahihiligan ng isang tao. <clears throat> Sino-sino ba ang nanunood sa mga political vlogs? Di ba yung matatalino? Mga may pakialam sa sa kalakaran ng pamahalaan, ng bayan, yung may pakialam sa bayan, mga intellectual, ibig ko sabihin, mga intellectual na tao. Pero ito pong mga, mga vloggers, mga D D S vloggers, baga, Parang ano sila eh, parang mga hindi edukado. Naturingan na mayroon dyan na, naturingan ng mga abogado, abogado. Mayroon dyan matataas ang pinag-aralan. Ipinagyayabang pa nga na siya ay international expert on foreign relations. Marami po sa mga D D S ay matataas ang pinag-aralan. Pero kung makapag-react dito sa naging uh, pahayag ni Missus Marcos, na siya lang naman ay hindi lang naman, nagpakatotoo lang siya. Di ba? Nagpakatotoo lang, hindi nagpaka-hypocrite. At mukhang malayo yon talaga sa personalidad niya. Pero naging totoo man siya, inihayag niya yung kanyang mga, uh, yung kanyang damdamin at saloobin tungkol doon sa, kung tutuusin po eh, napaka, napakatindi na pambababoy, panlalait, pambabalahura sa pagkatao nilang mag-asawa. Nakapagtataka nga eh, na sa tindi ng mga batikos at mga paninira na tinatanggap nila mula dito sa mga, mga D D S, and worse, mula mismo sa dag-, dating Pangulo. Imagine mga kababayan, dating Pangulo, naging Pangulo ng bansa natin. Isa ring abogado. Well, the way I look at it, talagang hindi siya nag-aral ng law. Pero, kaya nga misteryoso yung pagkakapasa niya eh. Pareho sila ni Inday. Mga abogado ba yan? Ngayon, bakit ako na-take up ko na to doon sa isang video? Kaso, sobra po, hindi talaga ako, hindi ako, hindi pa ako makamove on dito sa mga naririnig ko na pambabatikos. Itong mga D D S vloggers na ito, itong mga D D S camp, na akala mo, sila lang ang entitled. Napaka-entitled. Sila lang ang may karapatang manira, magmura, manlait, manira ng mga kasinungalingan. Dito sa, my God, mga kababayan, saan ka makakita na bansa open to the public, openly sinisiraan ang nakaupong Pangulo?
Nang ang nag-umpisa ang promotor ay dating Pangulo mismo. Saang bansa tayo nakakita ng ganyan kundi dito lang sa atin? First Lady na dapat iginagalang, nirerespeto. Pero kung balahurain ng mga ito, ganun na lang. Masyado kasi kayong, kayong mga mapanirang mga, mga nabuhay kayo dito sa mundo. Namimihasa kayo eh. Namimihasa kayo kasi alam ninyo na hindi lalaban, hindi magre-retaliate itong, itong mag-asawa. Yung interview kay, kay uh, F L, retaliation ba yon? Napaka-polite pa nga niya dun eh. Kung iba-iba, kung, kung sila yan, kung itong mga ginagawa nila dito sa mag-asawa, sa first couple, kung sa kanila yan ginawa, hindi lang basta verbal ang matatanggap mo. Oh, sa itsura ng mga pagkatao nito. Ngayon, tipid na tipid nga yung pananalita ni First Lady. At hindi siya nagmura, hindi siya, you know, di ba? Napanood nyo? Napakatipid nga ng salita niya eh. Direct to the point lang. At hindi siya namahiya ng tao. Sinabi lang niya yung damdamin niya na, which is true. Naiintindihan natin yun dahil tao lang naman siya. Ikaw ba naman, asawa mo? Ilang ulit, paulit-ulit na sinisiraan, nilalait, binababoy. Pati si First Lady, di ba? Yung nagkukunwaring Son of God. Di ba siya yung sobrang nambaboy dito sa image ni First Lady Liza at saka ni P B B M? Sabihin niya na nag-o-orgy sa Malacanang? Alam niyo mga kababayan, masyado talaga kasi tayong ang democracy natin, ang freedom. Sobra-sobra ang freedom natin. Hindi na, hindi na po magandang klaseng demokrasya ang meron tayo. Sobra nang nang-aabuso. Alam niyo kung ako ang nasa, ang nasa posisyon nila mag-asawang Marcos, hindi ako papayag na ganyanin ako. <coughs> Saang bansa ka makakita na ang nakaupong pangulo ay binababoy? Tapos minsan lang magsalita yung asawa eh. Katakot-takot na pambababoy ulit. Tapos si Missus Marcos, walang balak. Hahayaan lang daw niya. Hahayaan lang nila na kusang mamatay ang issue, na kusang tumigil itong mga bastos. Sa palagay nyo ba titigil ang mga yan? Namimihasa eh. Mukhang ito lang ang hinihintay nila, yung mag-react si First Lady. O di ba? Ilang, ilang salita lang yung binitawan ni First Lady pero ang balik, wagas. Hindi ko na maintindihan tayong mga Pilipino kung bakit ganito ang mga inuugali ng mga kababayan natin. Mga walang galang. Walang galang, walang respeto sa kapwa, at mas lalo na walang respeto sa nakaupong leader. Diyan lang natin nakikita na ano na ba ang, anong level na ba ng uh, civility or civilization tayong mga Pilipino. Kasi kahit na mataas na mga pinag-aralan, mga taong may mataas na pinag-aralan, ang mga pag-uugali ay para pa rin yung mga dyan sa, sa slum area, sa mga kanto-kanto, basura ang utak, mga kababayan. Naturing ang mga titulado, mataas ang pinag-aralan, pero ang mga pag-uugali, hindi mo maintindihan kung ano. Pero isa lang po ang naiisip ko, inggit. Yan lang po yun, inggit. Inggit sa power and popularity ni P B B M. Dahil nga si P B B M, tanggap sa international community, maganda ang performance, bilib sa kanya, tinitingala siya ng mga, mga foreign leaders, na hindi yun, hindi yun uh, nangyari kay Digong.
Si Digong kung titingnan mo, eh parang wala siyang, wala siyang self-esteem, walang self-confidence. Parang wala siyang tiwala sa kanyang sarili kapag siya ay nasa abroad nang kasama niya mga kapwa niya, mga leaders. <coughs> Para siyang basang sisiw. Kita nyo, balikan nyo yung mga, lalo na sa harapan ni Xi Jinping, para siyang basang sisiw. Masyadong ipinapa, ipinapahalata na talagang siya ay weak. Weak, di ba? Yung ibininyag niya kay P B B M na weak leader, siya yun. Siya. Siya ang weak leader, bahagang buntot, walang balls. Di ba? Ang tanging talento niya, manakot, pumatay, magmura. Yun siya. Totally opposite poles ni P B B M. Porke kasi nakikita nila na pangiti-ngiti lang yung Pangulo, hindi kumikibo, binababoy na, wala lang. Pero natural, tao yan eh. Nasasaktan niya natural. Pero itong mga taong ito, wala silang empathy. Hindi nila mailagay ang sarili nila sa lagay, sa sapatos ni P B B M. Ang tingin nila dito sa tao eh, ano, robot? Hindi marunong masaktan? Sila nga dyan, no? Alam nyo, ano lang naman yung sinabi ni, ni F L Liza doon sa interview? Masyadong yung reaksyon matindi para ng uh, World War Three. Gusto nyo kayo lang ang, gusto nyo kayo lang ang uh, inaangat. Kayo lang ang rerespetuhin. Pero kayo ang babastos ninyo. Ang babastos. Saan ka makakita na nakaupong pangulo mumurahin ng yung pinakamasamang mura? Tapos palakpakan pa yung mga, mga nanonood. Crazy world! Tuwang-tuwa sila kapag nagmumura si Duterte. Tuwang-tuwa sila kapag narinig sa mga speaker na Marcos resign, pababa, pa, patalsikin si Bongbong Marcos. Tuwang-tuwa, nagpapalakpakan. Anong klaseng mga Pilipino ito?
Inaabangan nila lagi pag nag-speech itong si Duterte, inaabangan nila yung pagmumura. Kapag hindi siya nagmura, kagaya ng doon sa Cebu, sa Cebu Rally, hindi siya nagmura. Disappointed yung mga tao. Nagtaka. Hala, ano nangyari kay P R R D? Bakit hindi nagmura? Doon sa mga rally na nagmumura, palakpakan. Both yung mga uneducated and the educated among the crowd. In the crowd, pareho silang nag-cheer. Ano nangyari sa, ano nangyari sa utak ng mga Pilipino? Di ba mga Kristiyano tayo? Ano nangyari sa pagkakristyano ninyo? Kayo mga D D S? Ano, Kristiyano pa ba kayo? My goodness. Tapos mga kababayan, ito ba? Itong klase ng pamilya ito at ito yung dito sa kanila natin ipagkakatiwala ang bayan natin? Yan ba ang gusto natin na maging susunod na Pangulo? Ganitong klase? Ganito tao na galing sa ganitong klaseng pamilya? Na ang itinuro ng ama ay magmura ng kapwa, mambaboy ng kapwa, pumatay ng tao. Bakit? Bakit dito sa mga survey na lumalabas, nagna-number one pa si Duterte? Si Sara, napakataas ng trust rating at number one ng DepEd? Wow! Are you serious? Sino? Sino ang Sino ang nagpa-survey? Sino ang sinurvey? Bakit ganyan ang mga resulta? Samantalang, <coughs> yung mga rally, makita ninyo sa mga rally ng mga Duterte, kung dinudumog ba yan ng crowd? Parang taliwas po yata sa result ng survey as compared to the attendance sa mga rally. <coughs> Grabe, mga kababayan, nakaka, nakakadismaya na tayong mga Pilipino, naturingan tayo na nasakop tayo ng Western civilization na more advanced, more educated. Di ba dapat naging na-civilize tayo? Naging edukado tayo? Ang tagal na natin na nakawala sa mga colonizers. Nasa sa paligid natin mga high standard na eskwelahan. ninety percent ng mga Pilipino ay nakapag-aral na. Educated na. Sibilisado na. Pero yung kaluluwa, mga kababayan, yung puso, utak, kaluluwa, ay nasa basurahan pa rin. Di ba? Basura pa rin. Ang laman ng puso at utak, basura ang lumalabas sa bunganga. Edukado? Abogado? Alam. Supposed to be alam niya na yung ginagawa niyang pambabalahura sa kapwa ay labag sa batas. Tama, hindi? Hindi tayo nag-i-improve, mga Pilipino. <coughs> Well, of course, hindi ko naman sinabing lahat tayo. <coughs> Kundi, nakakadismaya at uh, unbelievable na may mga sektor tayo sa ating populasyon, sektor ng mga edukadong tao, professional, matataas ang pinag-aralan, pero ang mga ugali, talo pa yung hindi man lang nakasilip ng letra, walang nagdisiplina. Kaya mga kababayan, kawawa po ang bansa natin kung hindi natin na, uh, kung hahayaan natin na manalo itong mga bastos na ito. Ano mangyayari sa bayan natin kung, kung sakasakali na manalo sila, na iupo si Sara, mga Duterte ang magpapatakbo ng bansa natin? Do you think? Do you think may future yung mga anak ninyo? Mga apo-apo? <coughs> Magiging uh, narco country tayo? Tingnan mo yung mga yung pamumuhay ng mga ng mga mamamayan sa mga bansa na napakatindi ng droga.
<coughs> Patayan dito, patayan doon. Kawawa yung mga mahihina. <coughs> Kawawa yung maliliit. Wala. We are going to the pigs pag ganun ang mangyari. Kaya sana po mga kababayan eh, maging uh, vigilant po tayo. Huwag po nating hayaan na manalo itong mga kampo ng demonyo. Protektahan po natin ang ating Pangulo, ang ating bansa. Di ba? <coughs> Ipaglaban natin siya. Kasi pag ipinaglaban natin si P B B M, ang ipinapaglab ang ipinaglalaban natin <coughs> ay ang ating bayan, ang kinabukasan ng ating bansa, ng ating mga future Filipinos. <coughs> Ah, tapusin ko na po ito. Pag ako kasi magsasalita eh, gasgas masyado ang aking lalamunan. So tapusin ko na lang po. <coughs> Pahinga muna ako. So, mahalin po natin ang ating bayan. Paglaban po natin ang ating Pangulo. Okay?